Ayun, so far so good. Nakakailang booking pa lang tayo. Ang ano lang ata to is 5 bookings yan. Naka 5 bookings pa lang tayo. Yan. This week earnings, yan yung earnings natin ngayon. So naka 538 na tayo today, 8:22 pa lang. So paswertihan lang talaga. Ayun.
Hello mga cyclista, today is our day 1 bilang isang Move It rider. Titignan natin dito kung worth it nga ba mag part-time sa ganito. At nga pala, sa gabi lang tayo bumabiyahe dahil part-time lang talaga natin to. At 5 hours lang, nag-start ako ng 5 PM at dapat tapos na ako ng 10 PM. Yan, para makapagpahinga na rin, para less stress na rin. Hindi pala natin na-record yung first booking natin o yung kliyente natin kanina dahil nagloko kasi tong GoPro ko. Yun. Pero buti na lang, naging maayos rin tong GoPro ko after ng 2 bookings natin. Sa ngayon, dahil rush hour, talo traffic, ganun talaga. Titingnan natin kung makakailang bookings tayo, kung ilang bookings ba magagawa natin sa 5 hours at kung magkano yung makikitain natin sa 5 hours na to sa ating part-time. Let's go mga saylista!
So pangatlong booking na natin to. 6:35 pa lang, pangatlong booking na agad. Ay, traffic, grabe traffic dito sa ano, Pasay. Let's go. Woo! Ito medyo malayo yung pick up kanina, yung dalawang pick up ko ano eh. Lapit, halos ilang meters lang. Pero ito medyo malayo. 1.7 kilometers. Tapos traffic pa. Oh, grabe ba? So mga cyclista, nakaapat na booking na tayo ngayon. At nakakaapat na booking, 7 ano pa lang. 7:48 ay 46. Yan. Pinapanalangin ko kanina sana may booking ako dito. <laughs> Napunta na ako dito sa lugar namin. Ayun. Thank you Lord. So, hanap-hanap naman tayo next booking.
Let's go, let's go. Sabi ko kasi ano eh, kahit mga hanggang alas 10. Yan, pwede mag-accept lang ng booking hanggang alas 10. Yan, pwede na yan. Di naman masyadong ano yan. Pwedeng pwede na. Ay, grabe traffic lang talaga kanina. Ang hirap. Nahirapan ako sa traffic. Siguro naman ngayon mga oras na to, wala na masyadong traffic. So, dito matumal yung ano, matumal yung booking dito. Kaya lalayo tayo. Labas tayo, labas. Okay, okay. Up, yeah. Hanap tayo booking. Oh, sheesh. So, magkano na earnings natin ngayon? For incentives yan. Hindi makita. Yan, naka 486 tayo ngayon, guys. Naka 486 tayo ngayon. Yan. So, ready for another booking. Let's go. So, panglimang rides natin ngayon. Wala pang mag-accept na booking eh. Kaya ano tayo, pahinga-pahinga muna sa booking. Pero ikot tayo, ikot, ikot. Try natin umikot. Booking, booking, booking. Wala na, 8:30 pa lang. Halos wala nang ano. Wala nang bubuk. Area by area ata talaga. Kaya pag umaandar ka tapos naghahanap ka ng booking, hirap. So, hinto muna tayo. Hinto, hinto. Dito tayo, dito tayo. Ah.
Ayun, so far so good. Nakakailang booking pa lang tayo. Ang ano lang ata to. Earnings, 5 bookings yan. Naka 5 bookings pa lang tayo. Yan. This week earnings, yan yung earnings natin ngayon. So naka 538 na tayo today, 8:22 pa lang. So paswertihan lang talaga. Ayun. May nakancel ako dalawa dahil nasa ano ako, biyahe. Yan. Isa naligaw-ligaw ako. <laughs> Ay nako. Ayun. As of now, nakalimang biyahe pa lang tayo. So sana bukas tuloy-tuloy. Kanina nabuena manuhan tayo. Sobrang ano, sobrang layo, layo. Hindi naman sobrang layo lang. Tapos ang traffic pa. Grabe, talo ka talaga dun. Pero ngayon sana may mag-accept. Kahit isa na lang, kahit isa. Isang booking na lang. Ayun. So tara, hanap-hanap na tayo. Let's go.
At after nito mga siklista ay nakakuha na nga tayo ng dalawa pang bookings. Kaso may problema. Yung last bookings ko kasi napakalayo. Kaya nung pabalik, wala tayong naisakay dahil palobat na rin ang aking cellphone. <laughs> Ayun mga siklista. Payo ko lang sa inyo mga siklista, kung gusto nyo bumiyahe tapos pabalik malayo pa kayo, kailangan nyo talagang magdala ng power bank dahil para pauwi na rin at makakuha kayo ng bookings pauwi. Ayun mga siklista. Ayun lang mga siklista, pauwi na rin tayo at medyo inaantok na ako. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at subaybayan nyo ko, samahan nyo ko sa Move It Journey ko mga siklista. Salamat!